Oo, gusto niyo ba mag-asawa ulit?
Ay! Bali na. <laughs> Ayoko na.
Bakit po? Bigyan niyo nga ako ng isang valid reason bakit ayaw niyo na mag-asawa ulit.
Baka yung pension ko lang ang magustuhan.
Yung alin po?
Pension ko.
Ah, pension niyo. Siguro laki ng pension niyo, mother.
Hindi ah. seven thousand lang.
seven thousand. Ba, malaki yun, mother. Sabi nga nila, di ba twenty-one pesos lang daw ang isang meal? Sabi ng ano.
<laughs> Mga siraulo.
Ah, sira ulo ba yun? Ay, <laughs> uy, wag na wag natin pag-usapan ng politics namin. Oo, di lahat ng mga lecture ko, nadaanan nyo na po.
Iya.
Pati yung sayaw ko, tsaka yung kanta ko, napanood nyo.
Meron. Yung sayaw mo?
Oh, sayaw, tsaka kanta.
Yung kanta? Hindi ko ata napanood yun ah.
Oh, ba, may, baka may request ka, kakanta ako ngayon sa harap niyo. Personal, live.
Yun na, yung minsan lang.
Ah, minsan lang, gusto nyo.
Gusto ko talaga.
Ano yung minsan lang?
Kasi sabi mo, kasi yung pinari, pinaano mo yung, oh, so, sino makakahula nito?
Oh. Hmm.
G A R Y. Anong kanta? Anong kanta ito?
Oh, nahulaan niyo po.
Hindi ko nahulaan.
<laughs> Oh.
Tapos, nung kinanta mo, wow!
Oh, alam niyo pala.
Ayun, minsan lang kitang iibigin.
Ah. Ah, gusto mo yung ganto, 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 parang ide-dedicate natin to sa magiging boyfriend niyo. Ah, okay.
No! I don't.
Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko. Tama na, wala namang bayad to. <laughs>
Sige na.